Ayan mga idol, magandang tanghali sa ating lahat. Ayan, mag-arya tayo ng kitang, ah, kitang. Arya tayo ng lambat na pangbatalay, tsaka pangbaritos. Ayan. Nandito tayo sa isla ng, ano isla to, Dol?
Di palihan.
Dipalihan. Kasi kalma-kalmada dito sa ano, sa amihan. Hindi masyadong alon. Yan, kasama natin si Idol Bong.
Idol, good morning.
Idol Jorek, kayo, sim, simbrek niyo Idol Jorek.
Idol. Mga idol.
Idol, kasama lang natin.
Ayun, si Idol Ingoy hindi natin makasama. Tapos may bago tayong kasama mga idol, galing pa to ng Bohol. Si Idol Galin. Ayan mga idol.
Shout out dyan sa mga taga Bohol.
Ayun, <laughs> shout out.
Shout out mga ka-idol.
<laughs>
Nandito na kayo. Nandito na ako sa Palawan.
Ayun. <laughs> Bagong kasama niya natin mga idol. Sasama sa ating mga adventure. Ayan, area, subukan natin mag-area dito mga idol. Kung kung may maano tayo.
Subukan natin mag sa dagat.
Kasi hindi pa masyadong malaki yung dagat. Kaya subukan na natin.
Sana idol makahuli.
Yun. Kantong, Rek. Alanganin Diyos kon. Ayaw sama dong. Idol.
Arya, ako lang dol, ako lang dol.
Siya lang. Na, ginagmay-gagmay lang. Na, hinugit lang, hinugit. Ah, ito lang, hulta. Alanganin Diyos kon, Diyos. Alanganin Diyos sa tao.
Hapon ang taob.
Ha?
Hapon pa siguro sa
Ay, Yes, sir, sir, niyo. Ayun mga idol. Yan, sinisi ni Idol Bong kaya nagsabit sa bato. Sobrang hibas talaga mga idol. Eh. Ato ka, donggalin. Sili mo. Tayo, hugta. Yun, tara mga idol. Okay. Ah!
Uy, puti yan, idol!
Putian! Okay, mga putian.
Oh, puti yan!
Okay, idol.
Di puti, ano, idol?
Okay. Dandan lang, dandan lang. Marami yan. Dandan lang, dandan lang. Dandan. Idol Joric, tanggalan ng ano, Idol Joric ha. Tanggalan ng sigras.
Dalay ko dyan.
Oh, dali mo, patayin mo agad.
Laki mga idol.
Okay, dandan lang.
Dahan lang mga idol, yan naman sa mga idol.
Oh.
Malapit na mga idol.
Dandan lang, dandan lang.
Pero doon na mga idol.
Sige, ano yung mga Idol Joric? Bitawan mo muna, bitawan. Okay. Okay.
Idol, naghaon na mga idol. Tura na mote.
Sigras. Tara.
Idol, namote na mga idol.
Tara, laki mga idol. Oh.
Arak, palo.
Batalay mga idol. Batalay, ah.
Yeah.
Oh, takuha. Oh. Ano na na. Na. Okay. Oh, sige pang. Sige pang sapot mga idol. Oh. Oh.
To, alak ka, nakatanggal. Nakatanggal pa mga idol, nakatanggal. Yun. Okay, idol. Idol. Yan lang. Sigras dul ha. Sigras. Ah. Okay.
Tura, kinang, nagkinang, naglublo.
Naglublo. Okay. Jurek, dito lang, hindi na makabitaw. Hindi na makabitaw doon sa kabila. Hindi na makabitaw. Hindi na makabitaw. Tara.
Tura! Madami-dami ito mga idol. Oh, madami-dami ito.
Idol.
Okay, yun.
Ki!
Ah, kita mga idol.
Kita pa sa video, idol.
Ito mga idol.
Ah.
Ito pa.
Ah. <laughs> Okay.
Ah, kisi-kisi pa mga idol.
Ah.
Idol. Okay. Sa ano yan?
Sanaw na.
Lang. Wa. Ah, uyog na. Hindi pa rin bawa sa likod. Asa dito sa atbang. Tara nga. Lang. Hindi.
Tara.
Okay.
Sikta. Kasi. Kasi.
Sa itong Jurek dito magtanggal. Jurek magtanggal. Ayan natin makakasama ulit si Idol Jurek kasi ano na. Simbrek ni Idol Jurek. Yun, simbrek nila mga idol. Isang linggo ba Idol Jurek?
Opo.
Ayun.
Idol.
Isang linggo kaya kung araw-araw tayo mag-vlog, araw-araw din natin makasama si Idol Jurek.
Oh.
Okay, idol.
Matanggal.
Idol, hindi na idol. Hindi na matanggal dol. Hindi sila.
Na.
Hindi na matanggal dol.
Na. Na.
Hindi na matanggal.
Ay, di ba?
Dol galin sa Bohol, magkano kilo niyan?
two fifty lang.
Sus, two fifty lang daw mga idol. Pero dito forty, pinakamahal, fifty, ilalako mo pa.
fifty versus forty. Lako pa.
Kayong taga Bohol, dumi dito kayo.
<laughs>
Maraming balo dito.
Yun, tara.
Maka isang tonelada tayo, deliver natin ng Bohol.
Oo.
Idol.
Eh.
Idol.
Nakapalaban si Idol Darren nito ng pambalo.
Sa amin, <laughs>
Yun. Sa, sa Bohol daw, ano daw?
maghapon ka.
Konti lang daw.
Mahirap, hirapan na daw sa Bohol ang balo.
Kahirapan na sa Bohol. Mas marami pa yung mangingisda kaysa isda.
Marami pa yung may lambat.
Oo.
Ito, malalim ang dagat.
Kaya nga. Ma maadtuan pa tayo, mahugot pag maayo adto.
Oo.
Eh, nindot na siya, hugot.
Hugot na yung sabod lagi.
Nindot ba inig tuyok, ano lang nimo? Kanang luagan lang baha na ano.
Kuya ka idol.
Ha?
Kuya kayo di na hagaron.
Sa atbang lawom-lawom.
Tanaw na to dito di babawd.
Ha?
Tanaw na to dito di babawd.
Dito po, tag-as po lusay.
Idol, ayusin mo idol. Ha?
Dito tag-as mo damo.
Tagas gani. Ayusin idol, ayusin kaya para ari tayo ulit pag
Ah, bigat-bigat mga idol.
ah. Yun. May pangtinula na tayo, putian.
Pang-ulam agad mga idol.
Pang-ulam kaagad daw. Jurek.
Balo, Idol Jurek, patay na nga kinilaw niyan, Idol Jurek.
Balo. Yun.
Hanap sa kinilaw mga ka-idol.
Baritos. Baritos Idol Jurek. Baritos. Mas kabila niya Idol Jurek. Ibigay mo kay ano. Eh. Idol. Eh, dandan lang. Idol Jurek kitay. Yun.
Oh.
Ah. Eh. Sila.
Uy, tara. Ano?
Lo. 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 Yun. Ano, libre na pang-ulam. Idol Jurek. Libre na pang-ulam Idol Jurek, no?
Lah, rampe.
Ah, ay rompi. Batog, takoda.
Ah, napay putian na.
Na, dalawa, dalawa.
Kamay. Ah, duha ka buok. Gagmay.
Dalawa yan sila, dalawa.
Magulang siguro yung malaki.
Kuda mga ka-idol. Ang liit lang.
Barakod-kod.
Masarap din yan sa tinola mga idol.
Yun.
Sarap yan pag naluto.
Yun. Yeah. Tol. Tara. Tara.
Kung gusto nyo umorder mga idol, dyan lang yan sa liso, li, ano, yellow basket.
<laughs> Ah, kuan? TikTok. TikTok Idol Jurek ay yellow basket.
Eh, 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 tulos tingga. Ayan. Kaya pagkatapos nito maghila mga idol, uwi na tayo. Ay, baka matamaan yung lambat natin sa bato. Okay. Parang pahibas mga idol yung dagat. Hindi pwedeng pilitin mag-arya mga idol kay kawawa yung lambat. Yun, may pahabol pa oh.
Meron pang isa mga idol.
Pwede rin. Ayan mga idol, uwi na kami.
Idol, tignan nyo mga idol.
Akawan ng tulingan oh. Ayan dito. Ayan.
May napanood ako niyan sa ganyan patulingan. Pukot din dol.
Hmm.